Tara na mga kauragon, silipin natin yung mga anak inakay ni Peter, baka silipin pa ng iba. Halika. Eto siya oh. Ayan mga kauragon, no. Tatlong munting inakay na punong-puno ng laman ang kanilang mga butche. Napakatagaling talaga ni Peter mag-alaga. Mga kauragon, yan. Yan ang abangan natin na lumaki. Yan ang kanilang. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kauragon. Update ko lang kayo sa alaga nating si Peter na Alps two na galing kay Spectator Aviary. Tatlo ang kanyang naging inakay mga kauragon. Sana mabuhay lahat. Ito yung pang pitong araw na paggawa ng ating ibunan mga kauragon. Okay na lahat ng bubong. Patapos na. Kaya nakabaklas na nga yung bubong nitong munting ibunan natin. Kaya yung mga dingding na lang ang ayusin nito mga kauragon. Sa ngayon ay papakita ko sa inyo kung mga anak ni Peter mga kauragon. O, mga kauragon, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, eh, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa mga video pa natin. Mga kauragon, huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga dating nating mga video. Malapit-lapit na mga kauragon, maabot natin ang one hundred subscriber. Magpaparapol na tayo ng dalawang kalapate mga kauragon. O, tara na mga kauragon, silipin natin ang mga inakay ni Peter. Tara na mga kauragon, silipin natin yung mga anak inakay ni Peter, baka silipin pa ng iba. Halika. Eto siya oh. Ayan mga kauragon, no. Tatlong munting inakay na punong-puno ng laman ang kanilang mga butche. Napakatagaling talaga ni Peter mag-alaga. Mga kauragon, yan. Yan ang abangan natin na lumaki. Yan ang kanilang mga inahin, no? Kanilang magulang, oh. Si Peter at ang kanyang asawang si Maubi Personata. Galing kay Spectator Aviary. Tatlo yan mga kauragon. Ito naman ang Ewing natin saka si Turkish Parblo ay malapit-lapit ng mapisa mga kauragon. Dalawa rin ang kanilang itlog. Dalawa lang. Napakatipid niyan. Laging dalawa. Pang third clutch na nila yan, pero napakaganda ng mga inakay niyan mga kauragon. At ang ano natin ditong parakit, naglilimlim na ang kanyang asawa. Tinanggal ko na yung kanyang inahi, mga breeder, ah, inakay. At ito ang ating mga makukulay na Alps two. Kagaganda mga kauragon. Di ba? Grabe ang ganda nila mga kauragon. No? At ito naman ating mga parakit. Itong mga Alps two natin ay para mga Christmas light yan dahil malapit ng Pasko, kumukuti-kuti ang kulay. At ang mga breeder nating parakit dyan sa likod, uh, tatlong pares yan, lahat sila naglilimlim. At isa doon, yung doon sa isa, yung isa naglilimlim, yung isa nag-nesting pa lang. Ewan ko kung mangingitlog na yan. Kasi bagsak na rin ang puwitan niya eh.